Hi guys! So welcome back to our YouTube channel. So this is Miss Jadine here again for another vlog. So yun guys, sorry kung hindi ako nakapag-vlog. Oh my god. Sorry kung hindi ako nakapag-vlog. Kasi hindi ako nakapag-vlog sa Mongpong kasi ang pagod ko. Pagkadating ko dun, higa kaagad ako guys. And then pabalik, oh my god. <laughs> Hindi din ako nakapag-vlog. I'm sorry guys. So, abangan nyo yung itutuloy ko nung twenty twenty-three, nung isa. Nung twenty twenty-three, nung nagawa ako nung kay Cyrus. Yun lang guys yung nagawa ko nun. Itutuloy ko yun kasi ang dami nagre-request nun nung twenty twenty-three. Kasi kukunin ko yung mga comments nun. Yung mga comments nun, may mga comments na magpapagawa sila ng pangalan nilang ganun. Oh my God. And then, magpe-freebies na din ako, guys. Magpapa-order. Abangan nyo na lang yun sa YouTube channel ko. So, ayun guys. For today's video. Mamimili pa kasi ako guys. Tingnan nyo yung, yung mesa ko. Hindi ko kaagad na pagtanto. Alam niyo yun guys, favorite, favorite ano ko yun. Wait. Ito. Ayan. So, this is my books. Ayan. And then module. So, yun guys. Hindi, nagagawa na rin akong ganito guys na mga names. Ayan. Ito, nagpagawa ulit si Cyrus. My God. Pagod talaga guys. Kaya nadami yung mga viewers ko. Ang dami kasing nanonood guys. So, yun guys. Ito pa yung mga laman. And then, may dinadala ako sa school. May apat na Stabilo highlighter dito. Dito. Ayan. So, ayan. Kakunti pa yan. So, yun guys. So, dito matatapos ang aking vlog. Kaya abangan nyo yung next vlog ko bukas. Next vlog ko. Hindi ko alam kung kailan. Kasi, lagi, ay, sa Biyernes guys. Magva-vlog ako papuntang Tamayo. Promise, magva-vlog ako. Abangan nyo yun sa Biyernes. Yun ang pinaka-bye-bye. Hindi ko na